Hello guys! Bale may nanghihingi pala sa akin ng part two sa pag-uwi ko dito sa Pilipinas.
Pero
Ayun nga, tulad ng sabi ko, wala akong maibibigay na video or wala man nakapag-video sa amin kahit sa mga kapatid ko kasi gulat na gulat sila lahat sa pagbalik ko dito sa Pilipinas. Hindi ko na nga nakunan yung mga reaksyon nila dahil nga po habang naglalakad ako ay umiiyak na nga talaga ako dahil hindi ko alam ang mararamdaman ko kapag nakita ko yung kapatid ko.
ay
Iba nga pala tayo ngayon guys, itong si Kamangyan ay pumunta mismo sa bahay namin para makita sa personal yung kapatid ko.
matagal na daw niya itong gustong
Puntahan pero natakot lang daw siya at baka daw siya ay mag-iyak lang din. Dati kasi nakakasama na ni Kamangyan itong kapatid ko sa pagbablog niya, ganun din yung nanay ko.
kahit
Nga malayo na yung narating ni Kamangyan ay hindi pa rin ito nakakalimot sa mga nakakasama niya dati sa pagbablog niya.
natutuwa
Natuwa nga ako at ng buong pamilya ko dahil kahit sobrang busy nga nito ni Kamangyan ay naisingit niya pa rin bisitahin yung kapatid ko. Alam niyo ba guys, wala akong masabi sa sobrang bait nito ni Kamangyan. Kita nga lang halos ng mga tao ay yung kanyang pagluluto, pero yung pagtulong niya sa ibang tao hindi nila masyadong pinapakita.
alam niyo
Ba guys, wala akong masabi dyan kasi yung kapatid ko binigyan niya ng wheelchair.
tapos
Tapos nung nangangailangan po kami ng malaking halaga para sa operasyon ng kapatid ko, siya po ang kauna-unahang nagbigay dito sa amin. Hindi lang po si Kamangyan at tumulong din po sa amin ang iba pang mga sikat na content creator dito sa Oriental Mindoro. Hindi ko na po kayo mame-mention guys lahat isa-isa, pero maraming maraming salamat po sa inyong tulong.
sobrang
Sobrang daming tumulong sa amin guys kasi sobrang laki ng halagang kailangan namin.
kulang na nga
Nga lang ay isa-isahin namin ang mga bahay dito sa buong Oriental Mindoro para lang po maisalba ang buhay ng aking kapatid. Dahil na nga rin po sa mga taong nagmamahal sa amin at mga tumulong sa amin ay ito po yung kapatid ko na dugtungan po ang kanyang buhay. Nung lumapit nga ito si Kamangyan sa kapatid ko, abay biniro pa na bumangon at magbablog na daw sila. Ito naman kapatid ko ay hindi pa nakakapagsalita, kaya naman habang nagsasalita ka dyan nakatingin lang siya sa'yo. Alam nyo ba guys, nung naaksidente yung kapatid ko, ako pa yung mas naunang nakaalam kaysa doon sa pamilya ko sa Pilipinas.
alam
Ako pa nga yung nagsabi sa kanila na pumunta kayo sa ganitong ospital kasi nandun si Erickson.
ako sobrang
Sobrang hirap talaga ng pinagdaanan ng pamilya ko dahil alam nyo ba guys, dalawang private hospital pa ang pinagdaanan niya bago pa siya madala sa Maynila. Wala din pong tumatanggap sa kanyang public hospital dahil siya po ay critical na.
at
Bago din siya madala sa Maynila, sobrang laki ng mga bills namin dahil private hospital nga po.
at
Nung nasa Maynila na nga po siya, inirekomenda sa amin ng doktor na kailangan siyang agad-agad maoperahan.
ayun
Nga guys, habang nandiyan nga si Kamangyan ay nagkukwentuhan kami dyan at natutuwa nga din kami dahil kung ano yung ipagawa namin kay Erickson ay nagagawa niya.
pero
Alam niyo ba guys, sa araw-araw na nakikita ko yung kapatid ko ay hindi ko maiwasang hindi malungkot. Hindi ko maiwasang hindi ako umiyak, pero hindi ko pinapakita sa kanya dahil ayaw ko na mag-iisip pa siya.
ko rin
Sabi nga sa akin ng mama ko at ng mga kapatid ko, wag ko daw ipapakita na naaawa ako sa kanya at malungkot. Kaya naman ako at ang buong pamilya ko ay malaki ang pasasalamat kay Kamangyan at sa buong pamilya niya at sa lahat ng tumulong sa pamilya ko.
kaya
Ikaw, kung may pinagdadaanan ka man sa buhay ngayon, kaya mo yan, magtiwala ka lang sa sarili mo at sa Panginoon.